Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay mag-video-video po ako. Ayan ako sa mga bulaklak ko. Ayan, may salamin dito. Ako ay magpunas-punas ng aking upuan. Ayan, bulaklak ang aking. Agoy, basa talaga. Oh my God. Pero sige lang. Laban lang. Laban lang. Ay, ay, basa talaga. As in, basa. Basa, basa, basa. Di dito ako uupo. Basa doon. Ayan, may pinanday ang, ang harap ng bahay dito namin. Nagpapanday sila ng kanilang, nagpa-renovate sila ng kanilang bahay. Malapit na matapos. Ayan, tinanggal yung lahat ng bubong at pinalitan ng bago. Malapit na sila matapos. At ang aking mga tanim naman ay ang taba-taba na. At ang itong aking alaga ay tumatabi pa. Tumatabi? Ay, Bonbon! <laughs> Ay, Bon! Ay, si Moshi, Moshi! Ay, si Gigi! Ay, si Gigi, Gigi, Gigi! Age, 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 gwapa! Ito naman pogi! Ah, gwapo, ah! Mm. Ayan ang aking mga halaman. Ay unti-unti nang tumataba. Di ko alam kung ano ito. Bakit may ano? Ay, ang bulaklak ko may laman sa loob. Parang lagay. Parang bayag. Bayag ng aso. Ayun ang halaman, oh. Ayan. Unti-unti nang gumaganda ang aking mga tanim. Ang sasakyan ay tapos na yan na nalinisan ng isang araw. Namunas ako dyan ang mga dumi. Tinanggal ko. Ayan. Ang motor ng aking manugang, ayan, oh. Pinasok niya lang dito dahil wala pa sila. Nandoon pa sa Dubai. Nagbakasyon. Hinatid yung aking anak at apo. Ayan, ang malunggay ay pataba na. Tumataba na ang malunggay. Aking snake plant ay namulaklak na ang green. Ang yellow ay hindi pa namulaklak.
So hanggang dito na lang. Ay, teka lang pala, ay kulang pa po ang aking video.
Itong aso na to, sige tabi-tabi. <laughs> Beheb-beheb talaga yan. Natakot iwanan ni Mama. Kasi dalawang bisis iniwan si Mama. Nagpunta sa Maynila. Si Bonbon. Bonboning! Ah, Bonbon! Ah, Bonbon, Bon! Ay, ito. Ito ay mga pasaway ang mga alaga ko. Tabi-tabi sa akin. <laughs>
<laughs> At hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking video. Please, huwag niyo ako kalimutan mag, mag-subscribe sa channel ko na pangalan ay Elia D Channel. I-like niyo po ako at i-share ang aking video. At mag-comment po kayo sa baba. At i-click nyo po ang notification bell, yung black, black bell, para sa susunod ko nga mga upload ay updated po kayong lahat sa aking mga video. God bless you, God bless you. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. I love you all and God bless you all. Ang tataba na ng aking bulaklak doon sa labas ng bahay. Rubber plant at chestnut money tree. Bye and I love you all. Maraming salamat.